Mga Kaptimates, nandito po tayo ngayon sa Ang gulo mo, don't eat when your mouth is full. Tayo ay nasa
Manila International Book Fair.
At nandito kami para
Hotdog. <laughs> Punta po kami na hotdogan.
Opo.
Ito po pinunta ko actually.
Opo, pero nandito po kami para tumingin sa pinakamalaking book fair event sa buong bansa.
Bansa. Nandito po tayo sa booth ng Philippine Bible Society.
Bible Society.
So since eighteen ninety-nine, naging pakay ng P B S ay ipakilala ang salita ng Diyos sa mas maraming Pilipino. Kulang na lang ang maging advocacy nila eh, Biblia sa bawat tahanan ng Pilipino.
Sa bawat tahanang Pilipino.
Pero dahil po doon, sa tagal ng panahon na po, sa haba na ng kanilang kar- kar- karanasan, no?
Karanasan.
Ang P B S po ay tumulong po sa pagta-translate o pagsasalin ng Bible sa iba't ibang mga wika o dialekto ng ating bansa. Kasi uh, actually this year, this year po, nilaunch po yung isang kanilang proyekto, ang, ang Bible Pinoy Version.
Kaya, is here. Ang Bible Pinoy Version. Actually, simula siya nung New Testament Pinoy Version twenty eighteen.
Noong twenty eighteen, nilaunch din po sa M I B F po.
Mm.
Pero siguro nagtataka kayo, Padre, bago na naman version ng Bible na naman yan, no? Siguro, laruin natin, noong twenty oh eight, nagkaroon po ng, ng, uh, ng isang plano ang Philippine Bible Society at ang Episcopal Commission on Youth na maglabas sa isang translation ng Bible na madaling intindihan ng mga kabataang Pilipino ayon hindi lang sa formal na ano na Tagalog o English, kundi sa normal na binabasa po at sinasa, uh, winiwika nilang lingwahe.
Ayun. Kaya kung mapapansin ninyo, itong ang Bible Pinoy Version, makabago at madaling intindihin, lalo na sa panahon natin ngayon.
Pinoy version. Siguro isip niyo, paano baka binaboy yung Bible? Hindi po. Ito po ay una, ito po ay translate mula po sa sources po na uh, Hebrew at Greek ng team ng mga translator.
Yes.
Shout out sa isang translator po, kaibigan natin si Brother Braindel Rene Cabanyog ng Diocese of Maasin. Kasama rin po siya sa translation team ng New Testament and some of the Old Testament books. Ang lingwahe po nito, siguro mapapansin niyo parang may pagka-Taglish, may pagka-colloquial.
Sabi ng iba, ano, sabi ba, Assumption English daw.
Oo. Oo, pero it's more of colloquial kasi kinukuha po nito yung how young people speak, how young people pray, and how mas effectively makakapag-preach po tayo, makaka-reach out sa mga kabataan po.
Pray. Oh. Kaya iniimbita namin kayo na suportahan itong Ang Bible Pinoy Version.
Oh, yeah. Pinoy version.
Actually, meron siyang dalawang edition, Meron siya yung ating Catholic edition.
Ito po yung Catholic edition.
Ang distinction po ay meron pong cross.
May cruise.
Pag binuksan mo sa loob, oh,
Tapos po naka... Uh, baka mami magtanong, Father, wala yung imprimatur. Meron po yan mga tol.
meron yan.
Ang New Testament po, ang imprimatur po ay si Bishop Archbishop Valles ng Davao. At sa Old Testament, eh, wala iba kundi C B C P President Bishop Pablo Ambo David.
Ambo, ambo.
Yan.
Nandito kasama dito yung tinatawag natin Deuterocanonicals.
Yun po yung mga books na inalis noon, pero actually kasama naman talaga ng ancient scriptures po.
Meron dalawang cover yan, meron tayo itong may black at meron tayong multicolor, no?
May black? Nandun yung black. Yun.
Tandaan natin na ang Pinoy version is not meant to replace the current liturgical text ng scriptures natin.
Opo. Ang ginagamit pa rin po sa leksionaryong Tagalog po ay ang uh, Magandang Balita Biblia nineteen eighty edition.
nineteen eighty.
At yun po, as of the moment, as of the moment, yun po ang ginagamit sa leksyonaryo. Ito po ay pwede pong gamitin po at nagamit na po namin po sa pagpipreach po sa mga misa o mga pagtitipon ng mga kabataan at kahit ng mga adults.
Mga talk. Oo.
Kasi lalo na kung medyo mahirap po intindihin yung Tagalog, lalo na problema ng mga lektor lagi ito, mahirap intindihin yung Tagalog.
Opo.
Pwede po ito maging guide para maunawaan at mapagnilayan at mapagdasalan ang salita ng Diyos sa lingwaheng medyo makukuha, magigets mo, sabi nga ni Bishop Ambo.
Sa mga batang nineties, kilala nyo ba yon?
Yan, kilan yan.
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 Yan si, si Gizmo, naalala niyo yan, yung robot ng Superbook.
Si Gizmo yan pare, yung robot ng Superbook.
Oo.
At syempre, meron pang isang collected edition ng ano, D V D, D V D ng Flower Flying House.
D V D, pati may U S B ng Flying House. Naalala ko, pinapanood ko yun nung bata pa ako sa Channel seven.
Oo, yan. At yun yung unang tikim, kumbaga, na maraming kabataang nineties tungkol sa Word of God.
Oo.
Kaya sana po, suportahan din po natin yung
Oo. Oo, para hindi lang siya nostalgia trip, pero madaling intindihin ang salita ng Diyos gamit ang um, tech, uh, cartoons, animation.
salita. Ang animation, anime.
Maraming salamat sa mga friends natin sa Philippine Bible Society booth dito sa Manila International Book Fair.
Opo. Manila International Book Fair. Yeah.
God bless and we will see you soon.
See you soon.